Wish ko lang.
Sana po, makasama kita ng matagal kahit sandali lang po.
Dito po ngayon mga kapuso sa Wish Ko Lang ay tutuparin ko po ang kanyang hiling.
Inimbitahan namin ang pamilya Aglibot para sa isang salo-salo. At para mas mapasarap pa ang kanilang food trip, may handog kaming awit para sa kanila.
Time I laid my eyes on someone like you. I can't forget the hour, the moments with you. Then I have realized love's growing deep inside. I feel the beating of my heart.
Pero itong si Dan-Dan, nagulat at natahimik na lang nang makita ang idolo.
Together, always and forever. Call my name and I'll be there. Hello! Hi, Dan-Dan! Hi! Kamusta ka na? Oh, hi, Dan-Dan!
Ang pinakaaasam ni Dan-Dan na makita, ngayon kadaupang palad na niya.
Oh. Hug na. Oh, hug na yan. <laughs> Hug mo na si ate, dali. Hug mo na.
Ah, hindi mo lang, hindi mo lang kaya.
Hug mo na si ate, dali. Hug mo na. <laughs> Kinikilig siya.
Si ate ko.
Thank you daw kay Ate Rosie.
Thank you. Oh.
Siyempre po masaya po ako kasi po napagbigyan po yung
Yung.
Maraming salamat po dahil nagpakita na po siya.
nagpakita ka na daw.
Mm.
Napanood ko namin sa Ano? Ikaw na lang kakanta para marinig kita.
Oh. <laughs> Na-enjoy mo naman yung pagkain. Oh, embrace na si ate.
Thank you, ate.
Oh, you're welcome, Dan. At dahil dyan, may gift si Ate Julie sa'yo. Okay, eto Dan, sombrero. Galing, ah, galing sa akin to. Bigay ko para sa'yo. Ayan, may pirma ko na.
Parang magtipogi.
Parang Mr. Pogi, oh.
Oo, Mr. Pogi. Lalo kang popogi niyan. Tapos ito, ito yung album ko. So, lahat ng mga songs ko, mapapakinggan mo dyan. Tapos may dedication na rin yan, tsaka pirma. Wait, may regalo pa ako. May regalo pa ako.
Wow, ang dami naman.
Wow, ang dami naman.
Oo. Ito yung pinaka-importanteng regalo. Lahat ng mga tao na special sa akin, binibig binibigyan ko nito. Dan, ito para to sa'yo.
Ay, wow. Ano sasabihin mo kay ate?
Wow!
Ah.
Yay! Wow! Ay, galing, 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 galing.
Ay, oh, may gitara na si Danda.
Ayan na. Ah, ito na yung gitara mo, oh. Wow! Gusto mo makita si Ate Julie Ann? Ayan, oh. Laki ng mukha, oh.
Oh, laki ng mukha.
Gusto mo suotin?
Oh.
Ang di, ang tibay ng gitara ko.
Ay, ang tibay ng
Alam din naming sinusubaybayan mo ang mga pelikula ng iyong Ate Julie Ann, kaya narito ang isang DVD at CD collection. At may personalized shirt ka pa mula sa iyong idol.
Nakalagay dito, I love Julie Ann. Kinikilig! Okay, pero bago ito, may unan ka na.
Hanggang sa iyong panaginip, eh pwede mo na rin makasama si Ate Julie Ann. At higit sa lahat, ang isang bagong wheelchair. At dahil alam namin kung gaano kaimportante sa iyo ang araw na ito, si Ate Julie Ann mo may souvenir para sa iyo.
Sana nagustuhan mo, Dandan, yung mga regalo ko sa'yo, ha?
Opo.
Gamitin mo siya, ha?
Opo.
Oh.
Mag-thank you ka na kay ate.
Ate Julie Ann, thank you.
Thank you.
Oh. We belong together, always and forever.
We belong together.
Call my name and I'll be there. Yay!
Spending my days and nights just thinking
Nakakatuwa talaga kasi mas nakakab- mas nakababatang kapatid sa kanya. Siya pa yung talagang, alam mo yun, gumawa ng way para matupad kung ano man yung gusto ni, ni Dan.
you say love's coming on your way.
Nung araw na yon, hindi lang pangarap ni Dandan ang naisakatuparan. Pati ang kanyang kapatid na si Denver, hindi rin mawari ang tuwa, lalo na't natupad na rin sa wakas ang kanyang pinakahihiling, ang mapasaya ang kanyang minamahal na kuya.
Ayan, happy family. Oh, one, two, three, smile.
Kuya, mahal na mahal kita. Di kita papabayaan hanggang paglaki ko.
Wish ko lang.
Sana po, makasama kita ng matagal kahit sandali lang po.
Dito po ngayon, mga kapuso, sa Wish Ko Lang ay tutuparin ko po ang kanyang hiling.
Inimbitahan namin ang pamilya Aglibot para sa isang salo-salo. At para mas mapasarap pa ang kanilang food trip, may handog kaming awit para sa kanila.
Ay! Ang ganda! Time I laid my eyes on someone like you, I can't forget.
Get the out the moments with you. And I have realized love's growing deep inside. I feel the beating of my heart.
Pero itong si Dandan, nagulat at natahimik na lang nang makita ang idolo.
Together, Always and forever. Call my name and I'll be there.
Hello! Hi, Dandan! Hi! Kamusta ka na? Oh, hi, Dandan!
Ang pinakaaasam ni Dan-Dan na makita, ngayoy kadaupang palad na niya.
Oh. Na, oh, hug na yan. <laughs> hug mo na si ate, dali. Hug mo na.
Ah, hindi mo lang, hindi mo lang kaya.
Hug mo na si ate, dali. Hug mo na. <laughs> Kinikilig siya.
Si ate ko.
Thank you daw kay Ate Roxy.
Thank you. Oh.
Siyempre po masaya po ako kasi po napagbigyan po yung
Yung.
Maraming salamat po dahil nagpakita na po siya.
Nagpakita ka na daw.
Mm.
Napanood ko Ano? Ikaw na lang kakanta para marinig kita.
Oh. <laughs> Na-enjoy mo naman yung pagkain. Oh, embrace na si ate.
Thank you, ate.
Oh, you're welcome, Dan. At dahil dyan, may gift si Ate Julie sa'yo. Okay, eto Dan, sombrero. Galing, ah, galing sa akin to. Bigay ko para sa'yo. Ayan, may pirma ko na.
Parang magtipogi.
Parang Mr. Pogi, oh.
Oo nga, Mr. Pogi. Lalo kang popogi niyan. Tapos ito, ito yung album ko. So, lahat ng mga songs ko, mapapakinggan mo dyan. Tapos may dedication na rin yan, tsaka pirma. Wait, may regalo pa ako. May regalo pa ako.
Wow, ang dami naman.
wow, ang dami naman.
Oo. Ito yung pinaka-importanteng regalo. Lahat ng mga tao na special sa akin, binibig binibigyan ko nito. Dan, ito para to sa'yo.
Ay, wow. Anong sasabihin mo kay ate?
Wow!
Nagda.
Ah.
Thank you po, Ate Julie Anne.
Yay! Wow! Ay, galing, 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 galing.
Wow! Ay, oh, may gitara na si Danda.
Ayan na. Ah, ito na yung gitara mo, oh. Wow! Gusto mo makita si Ate Julie Ann? Ayan, oh. Laki ng mukha, oh.
Oh, laki ng mukha.
Gusto mo suotin?
Oh.
Ang di, ang tibay ng gitara ko.
Ay, ang tibay ng gitara.
Alam din naming sinusubaybayan mo ang mga pelikula ng iyong ate Julie Anne, kaya narito ang isang DVD at CD collection. At may personalized shirt ka pa mula sa iyong idol.
Nakalagay dito, I love Julie Anne.
Wow! Oh!
Okay, pero bago ito, may unan ka na.
Hanggang sa iyong panaginip, eh pwede mo na rin makasama si Ate Julie Ann. At higit sa lahat, ang isang bagong wheelchair. At dahil alam namin kung gaano kaimportante sa'yo ang araw na ito, si Ate Julie Ann mo may souvenir para sa'yo.
Sana nagustuhan mo, Dandan, yung mga regalo ko sa'yo, ha?
Opo.
Gamitin mo siya, ha?
Opo.
Oh.
Mag-thank you ka na kay ate.
Ate Julie Ann, thank you.
Thank you.
Oh. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there. Yeah!
Spending my days and nights just thinking.
Nakakatuwa talaga kasi mas nakakab- mas nakababatang kapatid sa kanya. Siya pa yung talagang, alam mo yun, gumawa ng way para matupad kung ano man yung gusto ni, ni Dan.
You say love's coming on your way.
Nung araw na yon, hindi lang pangarap ni Dandan ang naisakatuparan. Pati ang kanyang kapatid na si Denver, hindi rin mawari ang tuwa, lalo na't natupad na rin sa wakas ang kanyang pinakahihiling, ang mapasaya ang kanyang minamahal na kuya.
Ayan, happy family, oh. One, two, three, smile.
Kuya, mahal na mahal kita. Di kita papabayaan hanggang paglaki ko.